Hello everyone! Mega love shout out! Ito po ang aking papa guys, ang aking father dear. Ayan, tonight is November 1, 2023 at dito po kami sa Bohol kasi dito kami nag-celebrate ng Undas. At ito guys, first time na nakita ni Papa ang ganito nitong laruan guys, Rubik's Cube ng anak ko. Para siyang na-amaze or na-ignorante <laughs> kung ano to, ayan, para ano niya, nag-solve siya, nag-solve. Ayan, tingnan niyo guys, kawawa, awa-awa ako kay Papa kasi <laughs> talagang naano siya, paano ba to gagawin? Ayan guys, so naabutan na lang siya ng <laughs> midnight guys, natulog na lang ako guys, hindi pa rin siya nakasolve. <laughs> Natawa ako na parang naawa guys, ayan. So natulog na lang ako guys, hindi pa rin niya to na-solve. <laughs> Kawawa talaga papa ko, parang na-ignorante. Ano ba talaga to? Paano ba to gagawin? Paano ba to i-solve? Ayan guys. So seryosong seryoso siya guys. Kung wala itong Rubik's Cube, kanina pa yan natutulog guys. Maaga kasi yan matutulog kasi pagod na pagod yan, puyat na puyat yan sa sakahan, kasi magsasaka to siya guys. And then kinabukasan guys, galing siya sa sakahan. Ayan, uuwi yan siya. Maaga yan siyang gumising. Punta yan ng saka, kanyang mga ano, basakan. Ayan. And then, uwi siya ng breakfast. Pagkatapos niya mag-breakfast, tinuloy na naman niya <laughs> guys ang pag-solve ng Rubik's Cube. <laughs> Tawang-tawa talaga ako sa kanya nagtantingin guys. Ayan guys, so kinagabihan, dito na naman siya guys <laughs> with his tobacco on his mouth. Ayan guys, pagkatapos nito nag-dinner. Rubik's Cube na naman siya guys at hindi pa rin siya nakasolve. <laughs> Naawa talaga ako kay Papa guys. Uy, tagal to siyang natulog guys. Matagal to siyang matutulog now. Ayan, so naka wake up ako ng anong oras. Umihi ako guys. Dito pa rin siya. Iba na namang posisyon niya <laughs> guys. Hindi pa rin siya nakasolve guys. Ayan, ang kanyang higaan. Hindi pa siya humiga guys. <laughs> Eh, pangalawang gabi na niya nagpuyat sa Rubik's Cube. <laughs> Naaawa talaga ako ni Papa guys, as in.